Kain tayo, guys. Pagkatapos natin galing sa pagpalaboratory. Kaya kain muna tayo ng gulay. Ito, gulay. Gulay tayo dyan. Mukbang. Kain tayo, everyone. May repolyo. Ay, walang repolyo pala. Ito, zucchini. Broccoli, carrots, and saging with matching chicken. So, ito yung ating kakainin ngayon, guys. Healthy food kasi masyado nang mataas ang aking cholesterol, guys. Kaya dito muna tayo mag kain sa healthy food. Ito, guys, ay ano, ligtas tayo dito kasi puro healthy. Yung mga prutas gaya ng banana ay maayos ito sa ating katawan. At ito mga vegetable na fresh. Fresh ito eh. Binili ko to kahapon. Doon sa farmers. Yan. Sarap no, sarap. Sarap. <laughs> Masarap din pala to kahit ganito lang. Salad, salad, salad. Salad, salad muna. Bawal muna ang heavy food. Kasi fasting. Para dun sa pag ano natin ng pa-check up.